Nagsalita na ang Vietnamese woman sa pagkakadikit ng kanyang pangalan sa aktor na si Daniel Padilla. Isang mahabang post ang ibinahagi ni Main Fu o Emma upang linawin ang issue sapagkat simula pa noong nakaraang taon ay nakakatanggap umano siya ng mga mensahe galing sa mga tagahanga ni Daniel. Bumisita raw ang aktor sa Vietnam noong nakaraang taon kasama ang ilan nitong kaibigan. Bago ang pagpunta ng aktor sa kanilang bansa ay hindi raw niya kilala si Daniel. Pagmamay-ari raw ng kanyang kapatid na lalaki ang pinuntahang bar ni Daniel at sinabihan siya ng kanyang kapatid na kung maari siyang mag-hi sa binata dahil alam niyang sikat itong aktor. Nakita niya raw sina Daniel at mga kaibigan nito sa bar at sandaling nag-usap at matapos nito ay umuwi na sila ng kanyang kapatid na babae. Iyon lamang raw ang naging interaksyon nila ni Daniel. Anya sa post, "Hello, my name is Mine Fung Emma. Since last year, I have received a lot of messages from fans and supporters of Daniel Padilla, a famous actor in the Philippines. It is known that Daniel visited Vietnam last year with his friends. Prior to his visit in my country, I have never met him. My brother owns the bar that Daniel went to. My brother told me that Daniel is there, and I can say hey to him because I know he is a famous actor. I saw Daniel and his friends in the bar, exchanged a few words, and then I went back home with my sister. That is the end of my interaction with him." Pinaalala din niya sa publiko na tigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Alam niya raw na mahal nila ang kanilang idolo at ganun din ang kanyang nararamdaman sa kanyang mga iniidolo, ngunit sana raw ay maging sibilisado at magalang. Pinagbantaan raw ng ilang netizens ang kanyang buhay, maging ang kanyang trabaho at nagpapadala ng napakaraming mensahe sa kanyang pamilya at kaibigan. Ito raw ay bagay na hindi niya nais mangyari sa sinuman. Marami raw ang nag-iisip na siya ay isang mahalagang tao. Ngunit nais niyang tanungin sa mga netizens kung bakit basta-basta lamang siyang inaakusahan na wala man lang patunay. Dagdag pa niya, "I know you guys love and appreciate your idol. I also feel the same to the artists I support, but please be civilized and polite. Please be a cultured person. You guys have threatened my life and my job, sent messages, and spammed my family and friends. This is something I would not wish to happen to anyone." Upang maging malinaw raw ang lahat, hindi niya raw kilala ang pinangalanan niyang tao at wala siyang pakialam dito. Pagpapatuloy niya, "A lot of you guys think that I am someone important, but I want to ask the question. Are you accusing me with no proof and all speculations? To be clear, I do not know who Johnny Moonlights is, and I do not care who he is either.
Siya raw ay pangkaraniwang mamamayang Vietnamese na nagtratrabaho at nakikipagkaibigan at namumuhay ng normal. Hiling niya na sana ay mapanatili ang dignidad at paggalang lalo na sa social media at mag-isip muna bago gawin ang isang bagay. Pagtatapos niya, I am a common Vietnamese citizen. I work, hang out with my friends, meet people, and live my life normally. I hope you maintain dignity and respect when coming to my social media, and please do not act without thinking.